Dalawa? Tatlo? Bawang para sa lahat. Hindi ito ang pinakamasarap na putahe, ano? Sobra na ito. Hindi ko kaya. Akala mo marami na yan. Tingnan mo.
Ang pagkakaroon ng isa ay hindi gaanong mas mabuti.
Ethan, ikaw ang mauna. Magpakatapang ka, tol. Ano bang ginawa ko para magkaroon nito? Nako, ang amoy na yan.
Kamusta ang lasa?
Ano sa palagay mo? Kakila, kilabot.
Hayaan mo akong mag-isa. Ikaw na, Emma.
Wala na yata akong pagpipilian. O meron ba?
Huwag mo na lang isipin.
Nako, mas malala pa kaysa sa inaasahan ko. Sabi ko na sa'yo.
Yulia Dinge.
May tumatawag sa akin.
Umupo ka at huwag magsinungaling.
Mas mabuti na yan. Malakas ako. Kaya ko to.
Ethan, huwag kang masyadong masungit.
Tingnan ni Mila kung gano'n ito nakakatawa.
Salamat.
Bakit ko ba ito tinanggap? Alam mo kung sinong nawawala? Vampira.
Tigilan mo na, Ethan!
Konting-konti na lang. Kumain ka ng bawang at kakainin kita. Layuan mo ako. Ito ay...
Sapat na ang hirap nito nang wala iyon.
Julia, ayos ka lang ba? Isang nakamamatay na tama. Salamat naman at tapos na yon. At sana hindi na siya bumalik dito.
Natalo mo ang isang vampira.
Ma, babait, mabat.
Magaling?
Hayaan natin gumulong siyang masasayang oras. Susunod na ang mga pancake. Ang bawat isa ay may kani-kanilang bahagi, ang iba ay mas makulay kaysa sa iba.
Gutom na gutom na ako, kaya magsisimula na ako.
Para maging mas nakabubusog ito, maglalagay ako ng patong ng whipped cream at M M's din, naging perpekto ito.
Sarap, Jaliri.
Sige, Emma.
Pagagandahin ko rin ang akin. Pero una, kailangan ko itong palakihin ng kaunti. Nakuha ko na ang aking maaasahang rolling pin. At ngayon, isa na itong higanteng kahon.
Narito.
Gagamitin ko parang yung buong lata dito at magdadagdag ng marshmallows at M and M's. Parang cake na ito ngayon. Ang saya ko. Paano niya isusubo yan? Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko ito ng maayos. Gusto ko rin itong patagin. Pahiram niyan, pakiusap. Oh, halika na. Pritil. Oh, nahuhulog sila. Sa paligid namin, kasalanan ko. Kunin mo yan. Nako.
At ngayon, bubble gum. Maraming pakete si Ethan. Julia, kaunti lang. At si Emma, isang piraso lang. Kaya mo yan, Hon? Oh. Oh.
Umatras ka, akin yan.
Hindi iyon kailangan.
Oh, magsimula na ba tayo? Napakalasa at napakadami.
Hindi ako sigurado kung kakasya lahat ito dito.
Ang bibig niya. Marami pa akong natitira?
Huwag kang magyabang!
Lahat ng gum na yon.
Hindi, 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 hindi.
Hoy, Julia. Psst. Ihahayag ko siya.
Ah, oo.
Ayos ba?
At kukunin namin ang lahat.
Meron ako ng kailangan ko para dito.
Oh, Ethan!
Ano? Tumingin ka rito!
Oh.
Gumana! Itinali ko ang kanyang mga kamay. Kunin ang chewing gum.
Huh? Ano? Itigil mo yan. Akin yan. Hindi!
Niloko ka namin!
Ibalik niyo yan, mga magnanakaw!
Tama na ang sigawan. Dati ay pinapatahimik kita. Dapat ay sapat na ito.
Salamat.
Masasabi kong tapos na.
Sa isang iglap, naihain na ang mga lemon. Alam kong hindi ito paborito ng kahit sino, pero kailangan ninyong tatlo na kainin kung ano ang nasa mga plato ninyo. Julia, ikaw ang magsimula. Sige. Yak. Kadiri. Sige, Ethan. Sige na. Ay nako, sobrang asim yun. Napaluha ako. Emma, ngumata ka na. Madali lang. Maasim pero kaya ko ito. Okay, hindi. Hindi ko kaya. Huwag dumura. Paano kung subukan natin ang katas na lang?
Gago.
Rar! Magandang ideya, Julia. May gripo ako dito. Ethan, abot mo sa akin ang isang baso. Heto. Wow, umepekto ito. Kulang pa ang isang tasa.
Ano?
Walang problema. Um, hindi ako sigurado kung sapat na yon. Isa pa. Heto, may dala akong malaking isa at halos puno na rin ito. Magaling ang trabaho, mga guys. Kunin niyo ang platong ito. Ano na ang susunod?
Maghanap ka ng iba. Ang asim niyan.
Ikaw.
Magluto ka ng masarap, Ethan.
Sige, hot dogs.
Isa para kay Emma.
Ilan para kay Julia at marami para kay Ethan.
Ako muna.
At gusto kong magdagdag ng ilang ketchup at mustard.
Wow!
At ako?
Sandali. Oras na para kumain. Oh, ang ganda niyan.
Si Cheryl ito. Ethan, sige.
Ito ang pinakamagandang round.
Emma, pwede bang makakuha ng sausawan? Siyempre.
Cool! Meron din akong espesyal na hawak. Ethan, wow.
Sobrang wow!
Eh, hindi ko kayang tumigil.
Ako ang huli. Paano kung gagawin ko? Oh, alam ko na.
Oh.
Ano? Ha?
Tatakutin ko si Mister Piggy dito. Sa tingin ko matatawa ako dito. Ethan, para sa'yo ito. Isa pa. Magaling. Wala talagang sobrang dami. Oh.
Nakakatawa.
Ikaw.
And sa huli nga ngunit hindi huli sa lahat, ang gum ay bumalik sa mesa. Magandang paraan para tapusin, di ba? Si Julia ay may tila tore na halaga. Si Ethan ay mapalad din, ngunit si Emma ay wala na naman gaano. Oh, sige nga. Masaya at handa na ako. Ngunguyain ko ito habang buhay. Nakita niyo ito? Walang paraan. Ho. Hindi bagay sa inyo ang berde. Dalawang galaw at lahat ito ay nasa bibig ko na. Ito ang pinakamagandang hamon kailanman. Yay. Naiintindihan namin. Marami ka? Baka kakaunti lang akin sigurado pero ang chewing gum ay chewing gum pa rin. At hindi ako galit doon. Gusto ko pa. Ideya. Kaunting magic at swerte at... Tingnan niyo itong pakete ng chewing gum, mga guys. Paano mo nagawa yon? Ano? Masaya na ako. Num num num. Oras na para sa mga bula ng pagdiriwang. Oh, tulong! Lumilipad na ako palayo. Wow, gusto ko ring lumipad. Hey, gumagana ito.
Julia, bumalik ka rito.
Ano?
Oh, ikaw rin, Emma? Saan kayo pupunta?
Salamat.
Oh, Siguro mga treats natin ito. Yum yum! Hmm, tama ka! May nakuha akong strawberries. Mm. Wow! Oh, napakahinog! Sigurado yan? Swerte mo! Ngayon bubuksan ko na ang aking plato. Ang cute na lollipop. Wow! Teka, anong nasa loob niyan? Parang higanting ipis.
Anak siya na malaki.
Simulan na natin sa iyong mga strawberries. Wow! Oo, ayos lang sa akin. Cool. Pwede ko rin bang tikman? Sana hindi mapansin ni Emma. Paano ko hindi mapapansin? Tingnan mo ang berry ko. Hindi. Gusto ko ring subukan. Ngayon, dahon na lang ang natitira. Karapat dapat lang sa'yo, Miranda. Akin ang berry na ito at kakainin ko ito. Ang sarap! Kukuha pa ako ng marami. Ang sarap! Bakit walang laman ang plato ko? Saan napunta ang mga berry ko? Miranda! Anong ginagawa mo? Huwag mong itanggi! Maghihiganti ako sa'yo. Buksan mo ang bibig mo. Ayoko. Ayoko itong kainin. Kailangan mo. Ang sama mo, Emma. Nakakainis panoorin yan. Kinain mo ba lahat? Pero may ipis din doon. Nako, nakalimutan ko yon. Nasa bibig ko na.
Anong gagawin ko? Huminga ka! Huminga ka!
Nakakasuka! Ew! Mukhang buhay ito! Kabuang bangungot! Tumatakbo ang ipis papalapit sa akin. Sinabi kong huwag kang lumapit. Emma, nakita mo na! Ang weird! Wala namang kahit ano! Oh! Ayun pala!
Oh, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Ayun na.
Bakit mo ibinaba yun? Mahuhulog ito diretso sa atin? Mukhang malinis naman ang lahat. Hindi ko makita kung nasaan ito. Huwag magmadali sa konklusyon. Nasa ulo mo ang ipis na yon. Ay, hindi! Hindi na naman! Ililigtas kita, Emma. Sandali lang. Mayroon akong malaking tsinelas. Masakit iyon. Salamat sa tulong, Monica!
Ah! Mukhang hindi nagtagumpay ang plano ko. Wow, bagong pagkain. Ako ang unang magbubukas.
Maliit na inidoro? Mukhang astig! Pero ano bang magagawa mo rito? Mag-iisip ako ng paraan. Sige, pero una, kailangan kong alisin ang plato sa takip ko. Ang daming gummy eyes, astig! Oo, oo, oo! Nakuha mo ang lucky ticket! Panahon na para kumain! Saan ako magsisimula? Siguro dito sa mata na ito. Anong ginagawa mo, Emma? Tigilan mo na yan! Oh, halika na. Huwag kang masyadong boring. Wow! Ang sarap! Ituloy natin. Sunod naman ang pangalawang mata. Napakalambot! Gustong-gusto ko ito. Wala nang makakapigil sa akin ngayon? Bakit hindi mo ito ibahagi sa akin? Hindi pwede. Kaunti lang ito para sa sarili ko. Ang saya mo, Emma. Yung mga mata ay lahat nasa bibig mo. Oops! Sa tingin ko may nakaligtaan ako ng kaunti. Uy, bagay sa'yo yan! Dapat kang maglakad-lakad na ganyan. Ngayon, tapos ka na.
Handa na akong tingnan kung ano ang nasa toilet ko.
Wow!
Dalawang lollipop sabay.
Yan na nga ang huli. Itinapon ni Miranda ang pambalot sa mukha ko mismo. Nakikita kong talagang masigasig siya.
Tungkol sa kanyang lollipop, ito ang pagkakataon ko.
Anong ginagawa mo, Emma? Akin yung Chupa Chups. Gusto ko lang alisin ang balot para makain mo agad. Huwag mo akong lokohin. Alam kong hindi ganyan. Nakalimutan ko tuloy ang toilet. Wow! Ano yan? Parang tae.
Wow! Kailangan ko nang ilagay ang lollipop ko rito ngayon. Mukhang masarap.
Oo, matamis na caramel at
Maasim na Pop Rocks.
ang perpektong kombinasyon. Ayokong huminto. Kakainin kong lahat yan. Kailangan ko talagang subukan yan. Ginagawa mo na naman ba yan, Emma? Anong ginagawa mo, Monica? Huwag mo akong hampasin. Pasensya na. Hindi ko sinasadya.
Sawa na ako dito. Hindi ko hahayaang ikaw.
Maglaro ka nito. Talo ka.
Oh, edi ko bang buksan muna? Salamat. Alam kong okay lang sa'yo.
Yippee! Berry Fanta!
Wow!
Astig! Hindi ko pa ito nasusubukan. Buksan mo na agad! Naku! Nabali ang kuko ko! Naku! Kawawa ka naman! Hayaan mong tulungan kita! Kita mo! Naging maayos din ang lahat! Mabango? Gusto ko nga ring subukan ito. Sige nga! Akin na! Akin ang Fanta na ito! Talagang mabango nga. Sigurado akong mas masarap pa ito.
Ayo, ang ganda nito.
Maari mo itong ibahagi sa akin bilang tanda ng pasasalamat. Well, kung ayaw mo na, palagi kong nakukuha ang gusto ko. Wow! Nakakapresko! Ang sarap talaga! Saan galing ang straw na ito? Emma, ikaw na naman! Kakaiba! Bakit hindi lumalabas ang fountain? Oh! Miranda? Hi! Kumusta ka? Pagod na ako sa mga kalokohan mo. Hey, sana makatulong ang Fanta na ito para ma-distract ako. Oh! Oh, pasensya na! Ang sarap talaga! Lumipad ang lata mo sa mukha ko. Tumigil ka sa pagdadabog. Buksan mo ang iyong plato. Walang plato, may kakaibang pulang pindutan. Ano ang gagawin ko rito? Hindi ko alam. Siguro subukang i-click ito? Anong nangyari? Sino ka? Nagtrabaho ako sa mga sandatang kemikal. Mayroon akong para sa'yo. Para sa akin? Pero ano? Hindi ko naman kailangan. Sa kasamaang palad, hindi ikaw ang magpapasya niyan. Kunin ko na ang button. Oh, oo nga pala. Halos nakalimutan ko. Ito ngayon ay isang mataas na radiation zone. Miranda, ayos lang ba ang lahat? Paalam!
Ito ang pinakamasim na candy sa mundo. Anong bangungot? Hindi ako sigurado kung kaya ko itong kainin.
Mukhang nakakatakot! Ano ang gagawin mo?
Ayos yan! Makakaranas ka ng bagong pakiramdam! Wow! Siguro hindi ako dapat natakot. Miranda, pwede mo ba akong bigyan ng isang kagat? Pasensya na, pero kailangan kong kumuha pa ng isa. Ang asim? Pero gusto ko talaga. Mukha kang medyo napangiwi. Susubukan ko rin. Gusto kong maranasan ito para sa sarili ko.
Wow!
Ang asim talaga, wow!
Uy, nasaan na ang candy ko?
Ayan na! Miranda, sinabi ko sa'yo kakainin ko yan. Ibalik mo yan. Talagang wala nang laman ang garapon? Nagustuhan ko ito ng sobra, kaya hindi ko napigilan ang sarili ko. At ngayon pinagsisisihan ko. Kailangan ko ng tulong ngayon. Ang asim, hindi ko kaya. Saktong oras.
Isa, dalawa, tatlo. Ikaw magsimula.
Wow! Pop Rocks at syrup! Masaya ako! Hindi ako makapaniwala sa aking swerte!
Wow! Ang astig niyan. Tingnan natin kung ano ang meron ako.
Ano ba ito? Mukhang maliit na kabaong. Nakakatakot ito. Natatakot akong hulaan kung ano ang nasa loob. Simulan natin sa akin. Sigurado akong masarap ito. Ayokong matapon kahit isang patak. Nahuli ko. Wow! May matamis na syrup. Ngayon gusto ko nang buksan ang Pop Rocks.
Sigurado akong magugustuhan ko rin sila ng kasing dami.
Ang liwanag niyan. Hindi kapani-paniwala. Kailangan kong itigil ang panghihimasok sa buhay ng iba. Ito ang pagkain ko. Wow! Para akong may tunay na paputok sa bibig ko. Oh! Hindi ko maipaliwanag ang pakiramdam na ito sa mga salita. Gusto ko pa. Naku, parang lalo pa akong umiinit. Parang may paputok na sumasabog sa ulo ko. Ako, hindi ko ito inasahan. Tingnan mo ito, Emma. Sa tingin ko, oras ng patayin ka. Sandali, Miranda. Umaasa ako na makakatulong ang syrup. Salamat, Emma. Tamang-tama ang dating mo. Ngayon, ikaw naman ang kumain. Sana hindi mo na binanggit. Natatakot ako. Kinakabahang buksan ang kahon. May usok na lumalabas mula dito. Ano ito? Wala akong maintindihan. Tingnan mong mabuti. Sa tingin ko, ito ay isang maanghang na nacho. Kawawang Emma, naaawa ako sa'yo. Anong bangungot ito? Ang anghang. Nag-aapoy ang dila ko. Pero kailangan mong kainin lahat. Hindi lang didilaan. Mukhang wala akong pagpipilian. Ngayon, may mangyayari.
Oh,
Huwag kang tumingin sa direksyon ko. Nadala ko. Sa tingin ko, nakabalik na ako. At least magandang balita yon. Hey, Miranda! Nasaan ka? Nandito ako sa ibaba. Natumba niya ako. Hindi mo.
Mukhang ang ganda. Ikaw din.